Sa layong makilala ang hindi matatawarang serbisyo at sakripisyo ng mga military retirees, nagsagawa ng isang flag retreat ceremony na may special tribute ang mga tropa ng twenty-ninth Infantry Matatag Battalion sa headquarters nito sa Cabadbaran City, Agusan del Norte bilang bahagi ng kanilang pagbibigay pugay sa mga ito noong Nobyembre eight. Nagpapasalamat ang twenty-nine I B sa mga retired personnel dahil sa kanilang naging mahalagang kontribusyon sa tagumpay ng unit. Magpapatuloy ang kanilang legasiya na maging inspirasyon sa kapwa sundalo at sa mga magiging sundalo sa hinaharap. Sa nasabing aktibidad, binigyan ni twenty-nine I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Crescencio Sigargar ng commemorative memento ang bawat retiree bilang tanda ng pasasalamat at simbolo ng mahalagang respeto at admirasyon ng kanilang mga kasamahan. Binigyang diin ni Lieutenant Colonel Gargar sa kanyang mensahe na ito ay namangha sa kahanga-hangang serbisyo na ibinigay ng mga retirado. Ang kanila umanong dedikasyon at pagsisikap ay naging instrumento sa paghubog ng pagkakakilanlan ng unit. Hinikayat din nito ang lahat ng kasundaluhan na ipagpatuloy ang tungkulin at hangarin na maging katulad ng mga nagretiro na nag-ambag sa pag-unlad ng bayan. Inihayag naman ng isa sa mga retirees na si Technical Sergeant Nahe ang kanyang mensahe sa mga junior N C Os na mag-ipon dahil hindi madali ang pagreretiro kung walang buffer fund o sapat na pondo. Sa kabilang banda, muling pinagtibay ng twenty-nine I B ang pangako nitong itaguyod ang legasiya ng mga nauna at nangako na ipagpapatuloy ang kanilang misyon na may parehong dedikasyon at lakas ng loob. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.